Yo, what's up? Dito tayo ngayon sa EDSA, right? Yan, buti na lang niligtas tayo nitong gasoline station na to. Okay? So, dito tayo ngayon sa sasakyan natin is a 2001, okay, Honda Civic Dimension. So, tinirikan tayo dyan, no, sa may EDSA na yan, no. Buti na lang may mga magandang loob na MMDA, okay, na tumulong sa atin dito, sila kuya. So, shout out sa inyo. So, yan, actually, isa pala sa mga sira, okay, sakit ng Dimension, okay, is ito, TDC, Tango Delta Charlie. Itong equipment na to. Okay? This is the TDC, dyan nilalagay dyan, oh, banda dyan, oh. Yan, yan, yan. Ito yung mga nag-rescue sa akin, si Kuya yan. And sa shoutout na rin sa R-Spec na nag-assist sa kanila para makapunta dito. Oh, mga ano to, mga mekaniko ng ano to, Honda. Tayo mga taga Honda talaga to. Eh, at least mabuti na lang taga dito lang sa Balintawak, EDSA. Ayan, pinapalitan na nila ito yung TDC. Okay, so may mga Dimension dyan, Honda Civic Dimension. So ito pala, pag nasira to, ito ang magpapatirik ng sasakyan nyo. Okay, yung iba kasi, isa sa mga unang sira niya na masisira, itong radiator. So dapat itong radiator na to, pinapalitan na yan. Tapos yung dito, yung fuel pump, saka yung ano, yung alternator. Okay, tapos yung power window. And ito. Yan. Yan. Ay, psst. Yan, masisira yan. Yan ang nagpapasira dyan, yan. Palitan na yan. Kung nagloloko, palitan na.
Basang-basa na pala ng langis eh.
Oh, nabasa daw ng langis. So, kahit bago, pero pag nabasa ng langis, wala na yon. So, dito sila rescue. Wala, tumigil tayo eh. Kahit i-start to, mamaya, itigil ako sa NLEX ito, wag na. So, eto sila, inaayos. So, ganyan eh. Pag nag-rescue, hindi na kailangan ng ano, mabagal at mabilis daw. So, bigyan ko yung update paano nangyari. Ayan o. Pala, to. Ignition coil, may starter yan sa ano, spark plug yan sa loob. Pag nasira yan, wala rin, hindi rin kayo makakaandar. So, dapat pinapa-check lagi ito. PMS, pinapa-PMS yan. Ito, kaka-PMS lang to, pero yan, hindi na check eh. Kasi maliit na sensor. Ayan. Ayan ang nangyari. Naligo ng langis. Pinaano ko na to, daming leak nito nakaraan. Ayun oh. Ang linis na nga oh. Ayun, galing nga mag-alaga ng R-Spec na yun eh. Ayan na, umandar na. Uwi na tayo, tara na. <laughs> O, tara, tara, tara. Diba?
Ayan, thanks nga pala sa CRL. Oh, ayan, malakas sounds pa. Okay, thank you, thank you. Ito, papayos ko pa to. Ito, pinalitan ko ng coil. Okay na. Tara, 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 update kayo guys. Maraming salamat. Ayan na, so ganyan mag-alaga to sila kuya, yung talyer na Salmayon. May ganyan pa sila. Ano ba yan? Bakit parang may Game Boy?
Scanner. <laughs> Scanner po to para mabasa niyo yung mga sensor na nagmamalfunction.
Ano yan tawag dyan? Oh, ano ba? Meron ba kayo nakita?
Yun, TDC sensor na lumabas yung code niya.
Ah, yun yung okay na.
Okay na siya.
Ano pa?
Binura ko lang naman siya eh. Kasi may bago na.
Baka meron pa dyan. Baka meron ka pa nakita.
Wala na, yun lang lumabas.
Sige, sige, sige. Papa, ano na lang natin.
Tapos,
Papaayos ko to. To.
yung fuel pump, yung fuel pump.
Oh, ano? Oh, fuel pump daw. Pagdadalhin ko sa inyo fuel pump.
Oo.
Saka to, ano ba to?
Shock mount.
Ayan, pa kuha mo ako ng ano niyan, ng ano, ng eto, yung goma niyan.
Butas. Ah, mabilis na kumuha niyan eh. Pag na, oo. Oo. Hindi, buo yan.
Papa,
Kasama to. Kaya pinagtotornilyuhan, buo yan.
eto bago to eh.
Ah, yung shock mismo.
Oh, yung ano, oh, yung yellow yan eh.
Pinaka-shock yan eh. Oo.
Parang pina-upgrade ko to.
Naka-coil over yan. Adjustment.
Okay, lover yan.
Dalawa yan eh. Hard tsaka ano eh. Tsaka soft.
Oh, ano ibig sabihin nun? Hard soft, ano ba yan?
Adjustment naman to eh. May hard to. May soft.
Ano ibig sabihin nun pag hard? Ano ibig sabihin nun?
Yung talbog ng shock.
Ah, matigas.
Matigas.
Pag soft,
Then soft. Iniikot mo lang yan.
eh, ano, for example, eto, ano to, hataw to. Lagi tong ano to.
Kailangan mo hard. Kasi ano.
Oh, hard yan dahil,
Oo. Para hindi maano sa lubak.
ito, ano ba yan? Hard ba yun? Setup yan?
Teka lang, titignan ko lang.
Tingnan mo, kasi hataw madalas yan eh.
Kaso matigas yun.
Ah, wag na, wag na, wag na. Balik mo na lang.
<laughs> Matigas yun.
Oh, sige, sige. Ano, so, papayos ko to. Ang tawag dito?
Shock mount.
Oh, shock mount, saka yung ano, yung isa, yung sabi mo, ignition.
Oo. Ah, ano?
Dadalhin ko na lang sa inyo.
Oh, fuel pump.
Pwede ba ito iwan sa inyo tapos ano?
Pwede. Malaki naman yung shop namin eh.
Iwan ko tapos balikan ko na lang.
Pwede.
O sige, ganun lang. Text-text na lang tayo. O yan, salamat sa kay sir. Anong name niya, sir? Nakalimutan ko na.
Jason.
Jason. Jason ng ano to.
Oo.
Galing to ng Honda. So Honda talaga to.
Quezon Up.
Ano?
Oo. Honda Quezon Up.
Kaya, okay, so na QTA, TQA, di ba? O yan. Okay. Ito na, ito na. Ay, thank you.